Ilang beses ko nang nabasa sa social media ang mga katagang matapos mo akong siraan sa iba, sabihin mo din kung paano ako nakatulong sa iyo, ha? Malalim ang hugot, ano? At minsan eh, madaling makarelate sa ganyan dahil may mga tao talaga na ang babanggitin lang tungkol sa iyo ay yung ikasisira mo at hindi yung kabutihang ginawa mo para sa kanila. O nakaranas ka na ba niyan? Masakit makarinig ng ganyan, di ba? Kahit siguro hindi mo naman hinahanap na ikwento pa o ibida pa yung ginawa mong kabutihan sa iba, eh unfair pa din talaga na siraan ka sa iba, lalo na kung ang taong gumagawa nun sa'yo ay taong nakinabang din naman sa'yo. Pero paano ba natin haharapin ang ganyang sitwasyon? Ilan siguro ito sa mahalagang tandaan. Una, kung kilalang mapanira ang isang tao, hindi mo kailangang idepensa ang sarili mo sa lahat ng taong pinagsabihan niya ng hindi maganda tungkol sa'yo. Piliin mo lang yung mga taong alam mong makakatulong sa sitwasyon. Pangalawa, tandaan mo ang sabi ng isang kasabihan. Never explain yourself. Your friends don't need it and your enemies won't believe it anyway. May katotohanan yan kasi kung kaibigan mo talaga ang isang tao, hindi siya maniniwala ng basta-basta kapag may sinasabing laban sa'yo. At kung kaaway mo naman, kahit anong paliwanag mo, e buo na ang isip nila sa mga bagay na laban sa'yo. Mahalaga lang ang paglilinaw sa tamang tao para alam din nilang unawain at ipaliwanag yung sitwasyon. Pangatlo, ituloy mo lang ang mabuting pamumuhay at huwag labanan ng kasiraan ang paninira dahil pag bumaba ka sa ganyang level, ay ikaw din naman ang mawawalan. Choose your battles, ika nga. Meron at meron lang talagang mga tao na hindi na mapagpasalamat at mapaghanap pa. Sila ang may problema kapag ka ganon. Kung sakali namang sa iba din mangyari ang ganon, yung sila naman ang sinisiraan ng iba, mahalaga ding tandaan ang sinabi ng Bible tungkol dito. Ang unang naglahad ng salaysay sa korte ay parang iyon na ang totoo, hanggang hindi pa nasusuri at natatanong ang kabilang panig. Laging dalawa ang panig ng bawat kwento. Ang taong may balansing pananaw sa sitwasyon ay ang siyang maingat na hindi maging mapanghusga sa anumang pangyayari. Hindi dapat maniniwala agad sa isang side o version lang ng kwento dahil hindi tayo sigurado kung ito na nga ba ang totoo. Pag mahilig kang maniwala sa kalahati ng kwento, sigurado dalamhati ang hatid nito. Doon ka na sa kumpleto para balanse ang pananaw mo. Magandang paalala yan para maging maayos ang buhay at pakikipagkapwa mo. Kaya, asa ka pa ha?